Pasahero. Tingnan nyo naman yung mga ginagawa namin. Right. Oh. Yeah. So yun mga tol, ah, ganito kami pag wala kaming pasahero. Ayan, ah, nakatambay lang sa gilid-gilid. Alright. Ayan. Kasi wala kaming pasahero. Ayan, ganitong ginagawa namin. Right. So ayan yung mga tricycle namin nakapila. Alright. So ito naman yung papuntang looban. Yan, diyan kami naghahatid ng pasahero sa loob. Yan. So diyan naman ah, nanggagaling yung mga pasahero. Ayan, papunta dito. Alright. So nakapila kaming lahat. Alright. So sa inyo ba mga tol, ganito din ba sa inyo pag wala kayong pasahero? Tingnan nyo naman yung mga ginagawa namin. Alright. Oh. Yeah. So shout out sa lahat ng mga kapwa naming tricycle driver dyan.